Kaya ka, Tumay?
Ay, ayan.
Sure ka ha? Sinirado nga oh. Sinirado nga oh.
Ang gini. So dito tayo mga kadaan, balik tayo.
Oh, malapit nang pumasok sa mga bahay din nila oh.
Hanggang dito yung ano may traffic. Sobrang baha. Uy, nakakatakot naman pumasok dyan. Breakfast!
<laughs> Ala, may tumakbo! Yan na sila oh, kumakain na oh.
Yay!
<laughs> Yan na yung ano? Bahay nyo? Grabe. Good morning, guys! <laughs> It's five A M today and nagluluto si Giovanni at saka si Wendy. Grabe. Anong oras kayo nagising, guys? three A M. Thank you, guys. Grabe. Sobrang antok. At
Hoy, Johnny, mata na.
<laughs> sobrang inaantok pa ako. Saka andun pa si Norme. Ayan. Tadtarin pa to? Ha? Sige, ako na magtadtad. Sobrang bangag pa. Pero buti na lang, nakagising tayo para matulungan si Wendy tsaka si Johanny kasi sila lang talaga yung nagluluto. Parang yung mata ko talaga, parang pipikit pa. <laughs> Unsaon man ni oy. Hmm. Ayan, parang sarap-sarap naman ang luto nila. Ito yung <laughs> Ah, andito ako. <laughs> Ah, attendance check talaga siya, oh. Oh, ganun naman pala pag maaga kayo gising. <laughs> Parang hindi lang sila napagod sa pagbalot kahapon, ah. Parang kami yung pagod na pagod. Siguro marami na tayong mabibigyan nito, no? Ayan na, attendance check! Kim! <laughs>
Uy. Dong, ito ang dok Kim.
Attendance check tayo lahat ngayon.
Lima ngayon.
Ha?
Tayong lima lang.
Si Vaj pala, anim. Ah, attendance check talaga sila. Kasi late gumising, tutulong talaga. <laughs>
<laughs> Tayo tayo ng ano para maaga tayo ngayon.
Eh, bitaw. Para maaga, eh. Anong oras ka na nagising?
So at least nakatulong ako.
<laughs> At least nakatulong.
Uy, hindi din ako nakatulog, May, kung alam mo lang.
<laughs>
Kasi yung mga tao, yung nasa evacuation, binaha din sila.
Hmm. Oh, yun lang.
Kawawa yung mga tao.
Nagalit na daw si Wendy kanina kasi sobrang basa daw ng kahoy na <laughs> binili.
Kaya ganyan ito.
<laughs>
Aja yawa.
May, di.
Nako, papunta pa lang tayo. Baha na.
<laughs> Tignan mo naman dito.
Hello!
Alam, may mataas kayo tubig, May. Tingnan mo.
Wala tayong magagawa kasi kailangan nating lumusong eh.
Ala, may mga bata pa. Totoo nga talaga, May. Sobrang baha.
Oo nga, kaya doon tayo mamimigay.
Mga pangga, uh, hindi na talaga sila makaluto. Yung iba nagsistay na sa kalsada.
Hmm, hindi na.
So, yun, um, yun na yung priority natin.
Kasi taga dito na yung tubig. Tignan mo. Grabe yung tubig.
Grabe.
Hala, my goodness.
Tagatuhod. Kaya ka, Tumay?
Ay, ayan.
Sure ka, ha? Ala, sobrang taas na talaga. Baka mapalungan tayo dito ba?
Buang, huwag kang mag-ano. Agi mi.
Makadaan ba? Sinirado nga, oh. Sinirado nga, oh.
Agi mi. Di makaagi? Asa pwede makaagi?
Ay, bawal na daw. Mal mala lalom na kayo, ya?
So, di tayo makakadaan. Balik tayo.
Aguroy. Oh, Sobrang lalim na daw doon. Tsaka doon sa pinakaunahan, taga ano na, taga liog na, liig na yung tubig. Doon talaga yung sa unahan yung halos binabaha dito. First time ata na binabaha dito. Oh, malapit na pumasok sa mga bahay din nila, oh.
Gan, saan tayo dadaan ga? Dito? Pwede tayo makabaking diri ga?
Dere, oh, dere, oh, dere, oh. Dere, baking. Naku, di ko in-expect, May, na ganito pala talaga kalalim.
Ako din eh.
Grabe, May, sa ilang araw na pag-ulan, pagbaha, yung mga hanap buhay ng ibang tao, May, na uh, ano na. Tapos dito, malapit lang kasi sa atin, so pwede lang natin tong balikan.
Oo. Balikan natin. Kasi hindi lang man to isang beses natin gagawin.
Oo.
Hanggat kaya natin, gagawin natin kasi meron din naman mga nag-donate.
Mm-hmm.
Kahit papano, at least makakatulong tayo sa mga tao dito.
Let's get ready! Hindi namin alam kung ano yung makakasalubong namin dito.
Hahanap.
Pero, oo.
Naghahanap kami ng mga tao.
Kasi kahapon, maraming na-stranded dito at hindi talaga makadaan.
Hmm.
Tapos yung mga tao nasa gilid na ng kalsada natutulog, nagte-tent-tent. So, titingnan natin if may mga tao pa dito. Parang north, south, east, west, nabahaan lahat.
Oo.
Nasa gitna ang Tagum City na hindi nabahaan.
Tagum City. Hindi kami makakalabas. Hindi din sila makakapasok ng Tagum City.
Mm, not passable pa ang mga ibang road.
Oo. Mm. Ibang part ng Tagum City, wala na, baha na din. Yan. Yan, mamaya. Ang dami ng tao dito, May.
Pa Ala, dami nga nakatambay ng mga sasakyan dito.
Ayan, dyan tayo. Oh, wala. Hanggang dito yung ano, May.
<laughs> Traffic.
Traffic.
Paano tayo makapasok doon? Magdadala tayo ng kaldero.
Ga, saan ito pagsulod, ga?
Dala na ang yuta kaldero, ani May.
Na, di natin kaya yung kaldero, May. Ang laki nun.
Hindi, mapatulong tayo. Tulungan naman to dito eh.
O, sige, doon na lang tayo sa may highway na yon.
Tignan mo naman yung tubig, May.
<laughs> Malapit na sa kalsada.
Buti na lang, andyan pa. Compare sa ibang lugar, wala na talaga buong bahay nila. Tignan nyo kung gaano ka-traffic dito.
Stranded nga sila, oh, hindi makadaan. Sa ano may, sa Carmen, sa Davao, may mga sasakyan na ano na talaga ng tubig.
Kawawa. Oo nga.
Kita ko sa mga post.
Na, hindi talaga tayo makakadaan, may. Ah, talaga yan.
Tignan natin kung hanggang saan tayo pwede. <laughs>
Baka pagbawalan tayong pa- pumasok dyan ba? Road to Carmen na to mga pangga ha. Ayun na, sobrang baha. Katakot naman pumasok dyan.
Tingnan mo naman yung tubig ko.
Hala, hindi ko alam saan tayo mag-ano ba.
Parang, parang sinasalubong ka ba?
Saan tayo?
Hala, ang tubig.
Ah, mga bus oh, tignan mo day. Sa kalsada na lang no, kasi wala din yan sa mga kain.
Oh. Oh, wala din itong mga kain dito.
Ah, dyan na lang tayo mag-ano. Ayun.
Ayun oh, yung mga na-stranded. Oh, hindi pa daw. Parang yung sinasabi ni sir, hindi pa talaga makakadaan.
Mas na.
Sabihan natin. Stop kamay. Sir, may buntag sir nami, ano ba kanang arroz caldo nga gusto ta namo ipanghatag. Asa mi pwede makapanghatag, sir?
Ah, sige ma'am.
Didto ah, daghang tao didto.
Ito lang mo sa kanon, daghan magtao ko dito.
Didto ah, didto ami pwede ra mi moagi, sir.
Makagi me.
Kaya thank you, sir.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you. Hello. Sabi ni sir, mas okay daw doon kasi maraming tao doon.
Tignan mo naman.
Tignan nyo naman. Dito, ayan. Ayan, May. Sa gilid na ng kalsada. Ay, let's go. Let's go. Ha?
Breakfast!
<laughs> Ala, may tumakbo. Ala.
Breakfast. Konti lang to, arroz caldo tubig, okay lang? Breakfast, dali!
Breakfast sa mga na-stranded.
Kuya! Breakfast!
Breakfast na mo? Na mahaw? Stranded mo diri, sir? Or nabahaan jud mo? Nabahaan jud?
Eh,
Ikaw sa assign sa tubig, Johnny.
water ha, water. Mag, mas okay mag.
Dara, thank you. Ang dami pa dun, no?
Pa dito, mga ano day.
Na ay ano, sige, ali, pamahaw. Dali mo. Ay mo kaulaw. Apod-apod lang ta, ha?
Tanglad, akin na ang tanglad.
Oh. Apod-apod lang ta ninyo. Dali, ma'am. Namoy mga kaila dito. Basta na mga bata ba or unsa ba?
Tubig po.
<laughs> Pakikuha na lang ng tanglad.
Tanglad kasi binili yan niya.
<laughs> Binili namin yung tanglad. Kainin, kasali na yan. <laughs>
Tawid gutom lang to ha. Kutsara!
Oh, kuha mo tubig. Kutsara.
May, kutsara may.
Oh, kutsara.
Ah, panawag mo inyo dito ga. Quezon oy.
Kuha lang, kuha lang.
Ah, dali.
Kuha mo diri, sir. Oh, na diri, sir. Yan. Thank you. Sir, pamahaw, sir. Dara, sir. Oh.
Sir, tubig, dali, dali, sir.
<laughs> Tubig, tagay tubig si sir. <laughs> Sige, sir. May, picture daw si sir. Ito.
Dali na, sir.
Dali na, sir. Sir, dara, sir. Ay, pamahaw. Sir, pamahaw. Tubig, tubig, tubig. Kuha mong tubig.
Grabe, kahit sobrang nakakapagod yung ginawa namin kasi sobrang daming tao, grabe, ang daming asikasuhin, ang sarap pa rin sa pakiramdam. Sa ginawa namin, parang naibsan yung pagka-worry namin sa mga taong nabahaan. Alam naman namin sa sarili namin na hindi talaga to enough sa lahat ng nabahaan. Pero kahit papano, nakatulong kami. At yun naman yung pinaka-importante, diba?
Ba?
Hindi naman kami nagpapasikat or gusto namin mag-viral.
Gusto
Gusto lang talaga namin i-spread yung good vibes at yung pagtulong natin sa kapwa. Kasi sa panahon ngayon, ang hirap na talaga, kailangan talaga agapay tayong lahat. Kaya lubos din kami nagpapasalamat sa Panginoon kasi ginamit niya kami na instrumento para makatulong sa ibang tao.
Customer natin ngayon.
Mga driver nga yung customer na stranded. Sir, salamat.
Always remember na hindi natin alam ang pinagdadaanan ng isang tao, kaya let's choose to be kind always.
Dito ta sa unahan.
Hinahinayan na.
Tubig, Joanny. Oh, sige, doa, kuha ni Joanny. Tako si si sir. Adlaw pa mo dire? Oh, kagahapon pa mo dire? Oh, kaway naman. <laughs> Kumakain na sila. Thank you. Amping mo, amping. Amping mo ha. Stranded mo dire? Stranded mo, taga dire gyud mo. Ah, taga Kanukutan jud mo. Dag Sige lang kay panikamutan po na maka second batch mi ba niya. Napoy pangatag niyang hapon. Sige sir. Thank you. Tara na. Dito sir. Ah, sige sir, dito kami sir. Gutom talaga si sir. Oh. <laughs> Refill, nagpa-refill si sir. <laughs> Sige sir, amping mo ha, amping. Bye-bye. Sige, amping mo.
Sige.
Bye-bye. Yan na sila oh, kumakain na oh.
Eh.
<laughs>
<laughs> Doon daw sa dulo kasi meron daw mga tao doon.
Kaya sarap sa pakiramdam. Habang nagbi-video ako, tignan mo naman oh.
Hoy!
Habang nagbi-video ako, parang kahit nahihirapan tayo, taranta tayo kasi ano, lima lang tayo, di ba? Ah, napapangiti pa rin tayo.
Oo.
For sure, kung sino yung nasa pinakadulo, sila yung pinakamatagal na na-stranded, may.
Pinakamatagal.
Oh. Arroz caldo!
Kala niya, salamat guys sa Good Samaritan.
<laughs> Arroz caldo! Ale! Tubig! Arroz caldo! Ali mo! Parang yung iba, wala na sa mga sasakyan nila. Buti sila, gumagawa ng paraan para makaluto. Yan na yung ano? Bahay nyo? Grabe. Ayan oh.
Salamat kaayo, thank you.
Yung iba dito nabahaan, yung iba naman mga driver ng truck. At yung iba taga Davao talaga at na-stranded sila. Gustong gusto na nila umuwi talaga, kaso nga lang hindi talaga siya madadaanan. Yung iba nga may bibisitahin daw sa Davao na hospital. No choice talaga sila kasi nga stranded talaga halos lahat.
Bahin-bahin lang tanin nyo ha.
Lugaw. Hey, hello, hello.
Go guys! Kaya nyo yan guys!
Salamat kaayo. Thank you very much.
<laughs> Hello, hello sir.
May kasabihan nga, 'di ba, na ang pagtulong hindi naman nakakayaman pero sobrang sarap sa pakiramdam. Kaya thankful talaga kami sa pagkakataon na to at sa mga taong naniwala sa amin. Sobrang pasasalamat din namin sa Team Lady Boss kasi simula pagbili, pagluto at pagpack, ito sinamahan talaga nila kami. Isa sa rason talaga kung bakit nagpapatuloy kami sa pagbablog kahit ano pa yung pagsubok na yan is gusto namin makatulong sa mga taong nangangailangan. Kaya naman sa calamity na to, hindi namin pinalagpas. Gusto din kasi namin ipakita sa mga tao na pag nagtutulungan tayo, walang imposible talaga. Minsan kasi parang nawawala na din sa isip natin yon. Sobrang daming problema sa mundong ito. Pag masolusyonan mo yung isang problema, may another na problema na naman. Kaya gusto lang namin iparating sa inyo na enjoyin lang natin yung buhay, tulungan natin yung mga nangangailangan. Smile tayo sa mga taong nalulungkot, habaan natin yung pasensya natin sa mga taong nakapaligid sa atin. Maging instrumento tayo sa mga taong nangangailangan. At the end of the day kasi, isa lang din ang patutunguhan natin. Kaya enjoyin na lang natin yung biyahe ng buhay natin.
Natay tubig, natay tubig.
Sir. Arroz caldo, sir.
Oh, arroz caldo.
Ayan, ang galing. Thank you. Thank you.
Oh.
Tinulungan na tayo.
Dami natin customer na mga driver ngayon, May.
Yes, oh, arroz caldo.
Alos driver eh yung ano natin dito.
Oh.
Halata sa mga mata nila may nawala pang maayos na tulog talaga. Ikaw, sir.
Oh, tubig po.
Thank you, sir. Oy, hello. Ingat, ingat.
Picture daw, May.
Arroz caldo kayo dyan.
Thank you, thank you.
Sobrang sarap sa pakiramdam marinig yung mga thank you nila kahit sa simpleng bagay lang na nagawa namin.
Or na stranded.
May tumba.
Kakanus apa mo dire? Kagabi pa. Ah, kanang pauli unta mo. <laughs> Okay, may may tagasigaw na tayo. Ayun, marami pang pumupunta, oh. Marami pang pumupunta.
Dami na nila, May. Tapos na lahat ang binibenta natin ngayon, May.
Short. Short na tayo, short.
Oh, meron pa, meron pa. Oh.
Tingnan nyo, ang bait talaga ni Lord, no? May ginamit siyang tao para matulungan kami sa pagdidistribute.
Pila ka adlaw na daw?
For four days.
Ah, may iba na four days na nakatambay dito.
Correct. Oh, may pa picture. Oh, dali, dali, picture, dali, picture, picture.
Sige.
Gani. Until supply last.
<laughs> Stranded mo dire po.
Baso, baso, baso.
Taga-asa day mo. Init kayo.
Dito, konti na lang talaga yung arroz caldo namin. Kung siguro nakahiram kami ng malaki-laking kaldero, marami pa kami mabibigyan. Pero syempre, hanggat may maitutulong kami, tutulong pa rin kami.
Wait lang, mahina yung kalaban. Uh, konti na lang, mauubos na yung arroz caldo natin. Thank you. Flavor lang tanglad, sir, ah. <laughs> Ala.
Tanggalon siguro na to ni.
Si Mia Piki na na, wen. Tumay.
Arroz Caldo!
Ah, tumatawag pa talaga siya, oh.
Dali, dali!
<laughs> Konti na lang talaga.
Wala na gyud.
<laughs> Short na. Sige, sir. Thank you.
Dami na nating ano ah.
Customer.
Daming customer ah.
Sold out yung arroz caldo natin.
Boss, lahat day.
<laughs>
Bigyan kong driver.
Kano sa alam mo stranded dire, sir?
Gikan pa mi sa Monkayo mga tulo na kadlaw.
Three days na stranded. Grabe.
Tulo ka adlaw pod way ligo.
Allah.
Mahurot na, bali among bike.
<laughs> Baka kasya pa yan isa, badge. Magtilok na lang yun, sir. Para, sir. Oh.
Salamat. Thank you very much.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Ayan, sa wakas natapos din namin ibigay yung arroz caldo sa mga taong na stranded dito. Ayan, uuwing pagod pero uuwi ding nakangiti at masaya ang puso. Sa pamamagitan ng panonood at pag-share nyo sa video na to ay nakatulong na din kayo sa mga taong nangangailangan. Maraming salamat po!
May second batch pa ito mga pangga. May ibibigay pa kaming mga relief goods. So still, nag-accept po kami ng mga donations. Ilalagay ko sa comment section ang cash number natin. Yun lang mga pangga. Gagawin namin lahat ng pwede namin kayang gawin.
Oo.
So, ayun. Woo! Let's go!
Let's go!